Sobra ka sakit eh, kay mga buutan kay akong anak. Super. Labi na niya akong kamanghuran. Pinanggaon kaayo. Bisan og padung ni siya sa kamatayon, ako gihapon ang iyang gihuna-huna nga nabalaka siya. Super kabuutan niya akong kamanghuran, sir. Salamat lang sa Ginoo nga gitagaan pa ko niya, gibinlan ko niya usa ka buok. Wala gitawon sila nahurot.
Kung
Iya, asa ka man karon iya pagpakita na iya. Kung nawa, naman magay kas kinabuhi ya, dawaton na ako ya, bisag sakit. Basta makita lang na ka ng imong asawa, imong anak ya. Ay, nagpaabot nimo.
Siguro na nawag
Oh. Eh, before ana namatay, before ang trahedya, sir, ana petsa dos, murag nagpahiwatig na gyud ba?
kini
Ang kanang kani si Lando ka magsigig sabak na ako katong laki in taon ni ana siya nga ma. Angel, ayaw ginig biya. Kuyog na ako, Angel, ha. Ayaw biya si Alin ug akong anak bantay. Pagkamatay nila, sir, na rescue nagtapat taon sila duha, sir.
ang kaning duha. Ang imong anak ba si pila pila edad
Ang anak ka magbuang anak sa twenty twenty-four atong petsa dos.
sa nga ani imong anak mo buwan?
Si Kyle.
Kyle.
Kyle Kapuyan, sir.
Siya ang imong eighteen years old.
Ang namising kato si Angel Rose Kapuyan. Kan kung bayaw si Alin, journalin.
Ang imong husband
Ah, buwag na sa kuang bata, sir.
Ah, okay. So ikaw na lang gyud ang nakay Kyle.
Mm, na.
Ma'am, giunsa nimo handle karon ani?
Ay, sakit kaayo, sir. Daghan man kong mga kaliwat, mga friends nag-encourage. Ang akong anak, sir, buutan, mag-uulos kang maghilak ko, sir, kay masakit sa ko, sir.
Ma'am, kanang ang baha grabe kay sa unya kanang kilid dapit sa banyo.
Kana, ya, sir, layo na sa sapa. Siya, sir, makasubay din ang akong anak, masubay doon.
Di ato kuan.
Siya, ra tanan.
Unsay panawagan ninyo sa gobyerno?
Ay, makaingon ko sa naay ubang lapse siguro, sir. Kay even before unta sa trahedya mo, wala man gi-announce daw nga to, sir, nga pabakwiton. Uy, dapat ba na ay magsirin wala.
So wala gyud na kuan.
Manawagan unta ko nga matabangan mo unta mahatagag aksyon ang mga anak.
Hindi
Oo, ug ingon man kung na-missing makita dayon nila nga kay diri man gud ang dako kay impact, daghan, dili kay ang ako ra pong anak ako'y oh, daghan kaayo mga mga matay, sir, daghan.
Daghan pa gyud mga silingan. Pila ka buok sa inyong mga sityo inyo?
Ah, Tamiyaw dos.
Tamyaw dos.
Kurot na kurot ako ang class.
Urot na, lampot na gyud.
Ah, di agin mi nagstay sa Tamiyaw dos nya ako nagtrabaho ko sa Lapu-Lapu.
Pero kanimong mga members sa pamilya sa inyong balay na.
Mga anak nga sa Tamiyaw dos. Oh.
Okay, pila ka anak nimo or member sa family ang na
Ang na-missing karon ang ang na-missing tulo nya, duha ang nakita nga patay.
patay?
Ako survivor ito ako sa anak. Luoy kay maghilak ko sa iyahang kaagi.
Kani kani imong umagad unsa ni siya?
Buntis, buntis mga nakay ni next month in town. Dako kay tiyan in town.